Ito ay nagturo sa akin na hindi tayo tinatanggihan ng Diyos dahil tayo ay baluktot, inihahayag lamang niya kung saan tayo kailangang magtuwid. Ngayon, hayaan mong magmungkahi ako ng isang bagay na praktikal, isang hamon. Sa loob ng 7 araw, pumili ng isang maliit na kilos ng muling pagtatayo. Maaaring humingi ng tawad sa isang tao, ayusin ang isang kawalang katarungan na ikaw ang nagdulot, magbigay ng oras sa isang taong binaliwala mo, o simpleng makipag-usap muli sa Diyos. Gawin ito ng may intensyon, tulad ng isang taong gustong ihanay ang puso sa kanyang hulog bigat. At obserbahan kung ano ang mangyayari. Marahil sa simula ay tila maliit, ngunit ang banal na pagpapanumbalik ay palaging nagsisimula sa mapagpakumbabang mga kilos. Mayroong isang modernong pananaliksik tungkol sa kaligayahan at kagalingan na nagsasabing ang mga taong nagsasagawa ng pagkakasundo, humingi at magbigay ng tawad, ay may mas mataas na antas ng emosyonal na kapayapaan at kalusugan ng kaisipan. Hindi ko kailangan ng siyensya upang malaman ito, ngunit nakakatuwa kung paano ito nagtatapos na nagpapatunay sa inihayag na ng Diyos ilang siglo na ang nakalipas. Ang pagpapatawad at ang katarungan ay nagpapanumbalik hindi lamang sa kaluluwa, kundi pati na rin sa katawan. At kung papayagan mo ako ng isang huling pag-isip, ang pag-asa ay hindi isang emosyon, ito ay isang desisyon. Tulad ng nagpasya akong magpatuloy sa pagsasalita nang sinabi sa akin ng lahat na manahimik, maaari ka ring magpasya na maniwala kapag tila nawawala ang lahat. Dahil hindi nagbabago ang Diyos. Itinatayo pa rin niya ang bumagsak, pinapanumbalik pa rin ang nasira, binabago pa rin ang mga luha sa mga binhi. Nakita ko ang isang mapaghimagsik na bayan na nakikinig sa matitinding salita at, gayunpaman, ay minamahal. Nakita ko ang langit na bumukas sa ibabaw ng bitak na lupa. At natutunan ko na ang katarungan ng Diyos ay hindi kailanman dumarating ng walang pagtubos. Kaya, kung naririnig mo ang mensaheng ito ngayon at nakakaramdam ka ng bigat sa puso, hindi ito ang katapusan, ito ay ang paanyaya na magsimulang muli. At kapag dumating ang bagong simula na iyon, tandaan na magpasalamat. Hindi dahil naging maayos ang lahat, kundi dahil natuklasan mo na kahit ang salungat na hangin ay maaaring magdala sa iyo eksakto kung saan gusto ng Diyos na ikaw ay naroroon. At kung mayroon man akong gustong dalhin mo mula sa video na ito, ito ay, hindi pinipili ng Diyos ang mga perpekto, ginagising niya ang mga handa. Si Amos ay isang karaniwang tao, may mga kalyo na kamay, simpleng tingin, tahimik na buhay, ngunit naging isang boses na umalingawngaw sa buong siglo.